Ang salita ng makapangyarihang Diyos ang nagbigay ng kaliwanagan.
Pakibasa naman sa amin.
Sige.
Babasahin ko.
Okay.
Sa kawalang pag-asa. At kaya lumitaw ang maraming mga panlipunang siyentipiko, mananalaysay at mga politiko upang magpahayag ng teorya ng araling panlipunan, ang teorya ng ebolusyon ng tao, at iba pang mga teorya na sinasalungat ang katotohanang nilikha ng Diyos ang tao upang punuin ang puso at isip ng tao. At sa ganitong paraan, yaong naniniwala na ang Diyos ang lumikha ng lahat ng bagay ay naging kakaunti, at yaong naniniwala sa teorya ng ebolusyon ay lalo pang dumami ang bilang. Parami ng parami ang mga tao na itinuturing ang talaan ng gawain ng Diyos at kanyang mga salita sa kapanahunan ng lumang tipan bilang mga alamat at mga kathang-isip. Sa kanilang mga puso, ang mga tao ay nagwalang bahala sa karangalan at kadakilaan ng Diyos. Sa doktrina na ang Diyos ay umiiral at humahawak ng dominyon sa lahat ng bagay. Ang pagpapanatili ng sangkatauhan at ang kapalaran ng mga bayan at mga bansa ay hindi na mahalaga sa kanila. Nakatira ang tao sa isang hungkag na mundo na iniintindi lamang ang pagkain, pag-inom at ang paghahangad ng kasiyahan.
Ang ganda ng pagkabigkas. Hindi ito kaya ng ordinaryong tao.
Tama yun.
Salamat sa Diyos. Manood tayo ng video ng pagbigkas ng salita.
Sige.
Sige.
Ginagamit ni Satanas ang mga panlipunang uso upang paisa-isang akitin ang mga tao sa pugad ng mga demonyo. Sa gayon, ang mga taong naiipit sa panlipunang uso ay walang kaalam-alam na magtataguyod ng pera at material na mga pagnanasa, gayon din magtataguyod ng kasamaan at karahasan. Sa sandaling ang mga bagay na ito ay makapasok sa puso ng tao, ano sa gayon magiging ang tao? Ang tao ay magiging ang demonyong Satanas. Ito ay dahilan sa anong psikolohikal na pagkahilig sa puso ng tao. Ano ang itinataguyod ng tao? Nagsisimulang magustuhan ng tao ang kasamaan at karahasan. Ayaw nila ng kagandahan at kabaitan, kahit ang kapayapaan. Ang mga tao ay hindi handang mamuhay ng simpleng buhay ng normal na pagkatao. Sa halip, nais na tamasahin ng mataas na estado at malaking kayamanan ang magkatuwaan sa mga aliw ng laman, hindi nagtitipid sa pagsisikap upang bigyang kasiyahan ang sarili nilang laman, na walang mga paghihigpit, walang mga gapos na pipigil sa kanila. Sa ibang salita, magagawa ang anumang naisin nila. Sa gayon, kapag ang tao ay nalubog sa ganitong uri ng mga uso, maaari bang ang kaalaman na kanilang natutunan ay makatulong sa kanila na makalaya? Maaari bang ang tradisyonal na kultura at mga pamahiin na alam nila ay makatulong sa kanila na itapon itong katakot-takot na mahigpit na kalagayan?
Maaari bang ang tradisyonal na mga moral at tradisyonal na seremonya na nauunawaan ng tao ay makatulong sa kanila na magsanay ng pagpipigil? Tulad ng ang tatlong klasikong karakter, matutulungan ba nito ang mga tao na hilahin paalis ang kanilang mga paa mula sa kumunoy ng mga usong ito? Sa ganitong paraan, ang tao ay nagiging mas higit na ano? Higit na mas masama, mayabang, mapagmataas, makasarili, at malisyoso. Wala nang anumang pagmamahal sa pagitan ng mga tao. Wala nang anumang pagmamahal sa pagitan ng mga miyembro ng pamilya. Wala nang anumang pagkakaunawaan sa pagitan ng mga kamag-anak at mga kaibigan. Ang pantaong mga ugnayan ay napuno ng pandaraya, puno ng karahasan. Bawat iisang tao ay nagnanais gamitin